Happy New Year!
Rejoice in the Lord always. Again, I say, rejoice. Sa Philippians chapter four, verse four. Yun po, alam nyo ang rejoicing. Hindi basta nangyayari ang rejoicing eh. Ang rejoicing ay lalabas yan kapag tayo ay ligtas na, kapag tayo ay tumanggap kay Hesus Kristo, nanampalataya tayo sa Kanya, na binigay ng Diyos na isang regalo sa atin, namatay para sa ating kaligtasan. At yun ay kailangan tanggapin natin siya at magiging siya ang ating Panginoon sa ating buhay at susundin natin siya dahil siya ang nagbigay sa salita ng Diyos para tayo ay maging anak ng Diyos sa John one verse twelve. So, malalaman mo ang mm, kagalakan mo kung alam mo yun at uh, iyong tanggapin yun na mal- naligtas ka, nagkaroon ka ng buhay na walang hanggan, nagkaroon ka ng buhay dito sa lupa na protektado ka ng Diyos, nagkaroon ka dito sa ano na anuman ang sakuna, anumang bagay na kinahaharap mo ay nakatayo ka pa rin. Yun, magagalak ka doon. Unang kagalakan ng isang taong naligtas, yun. Siyempre, ang kagalakan iyon, magpapatuloy yun, magiging always yun. Sabi ng Diyos doon na always rejoicing in the Lord always. Ang kagalakan mong yun, sa pagkaalam mo na ikaw ay ligtas, na ikaw ay protected, anak na ng Diyos, belonging ka na sa pamilya ng Diyos, yun ang unang kagalakan mo. Magpapatuloy pa rin yun at magpapatuloy kung ikaw din ay magpapatuloy. At hindi magpapatuloy isang tao kung hindi siya magbabasa deeper in the Bible. Kaya kailangan magbabasa tayo ng salita ng Diyos para magiging lumalim ang ating pananampalataya, pagkaalam sa Diyos, pagkaalam sa plano ng Diyos sa atin, at pagkaalam sa purpose ng Diyos sa atin hanggang sa ating henerasyon. At paano tayo lumakad sa kanyang kagustuhan. Yan. At madadagdagan ang kagalakan natin kung mababasa natin at lumalalim natin sa pananampalataya at doon sa ating paglalim na yon sa kaalaman, paglalim sa pananampalataya, lumalalim din ang pagpapuri natin sa Diyos.
Lumalalim ang ating kagalakan at papuri sa Kanya. At dahil doon, alam natin at nararamdaman natin na kailangan din ng mga kapwa natin, pamilya natin, yung mga tao na hindi rin ligtas, ang kaligtasan at ang kagalakan na nararamdaman natin. So patuloy ang ating kagalakan, kaya't patuloy din tayo nagpi-pray, nagwo-worship, nagpupuri sa Diyos, patuloy din natin na pinapag-pray ang mga kapwa natin. So walang imposible na hindi maliligtas ang buong nasyon, buong mundo kung yun ang dapat gawin ng dapat isang tao na niligtas. Kaya't yun ang dahilan na tayo ay kailangan natin lumalalim sa ating mga kaalaman sa purpose ng Diyos. So, dahil lumalalim din tayo sa kagalakan at lumalalim din tayo sa papuri sa Diyos at pananampalataya at pag, um, pagpipray sa mga iba. At lumalalim din tayo kung alam, alam natin na ang Diyos pala ay may handa pala siya sa atin na napakalaking biyaya, pero hindi natin nababasa at hindi natin alam, hindi, hindi natin nahihingi yun. At saka kung alam din natin na ang sabi ng Diyos ay mag-obey ka, makailangang sundin mo ako at ito ang maging blessing mo, sampu ng iyong henerasyon. E di hindi mo rin alam yun. E di kung alam mo, di magsusunod ka at mag-uubey ka, magsusunod ka sa Diyos at magagalak kang susunod dahil alam mo yun, ay benepisyo mo yun. Kaya't yun ang kung paano tayo patuloy na nagagalak sa Diyos. Kaya sabi ng sabi ni Apostle Paul, rejoice in the Lord always. Yun ang salita.
Happy New Year! twelve o'clock dito sa U K. At mag-New Year na siya in just one minute.